Apat na magbabarkada ang patay matapos malunod sa nilalanguyan nilang ilog sa Norzagaray, Bulacan. Sa kabila ng trahedya, walang sinisisi ang mga magulang ng mga biktima, lalo't nagbabala naman daw ang mga residente sa lugar na baka sila'y malunod. Umaaksyon si Dindo Flora.
Sa eksklusibong video na ito na nakuha ng News five, makikita at maririnig pa ang kulitan ng pitong magbabarkada habang naliligo sa Bakas River sa Norzagaray, Bulacan, Martes ng hapon. Kapansin-pansin na mababaw at mahina pa ang agos ng tubig sa ilog. Kwento ng isa sa magbabarkada, papauwi na raw sana sila nang lumipat sa mas malalim na pwesto ang ilan sa kanila dito hanggang dibdib na ang tubig. Maya-maya pa, bigla raw tumaas at lumakas pa ang agos ng tubig, dahilan para matangay at malunod ang apat niyang kasama. Nang hapong ding iyon, nakuha ang bangkay ni Nelson Godin, kasunod ang bangkay ng labing-walo anyos na si Lovely Lacaba. Kinabukasan na nang ma-recover ng Norzagaray Rescue Group ang bangkay ng dalawa pa sa kanila na pawang mga menor de edad. Kwento ng ilang residente na sumagip sa mga nakaligtas, pinagsabihan na umano silang umahon dahil palalim na ang kanilang pinipwestuhan sa ilog. Pero binaliwala lang umano sila.
Yung mga bata nakita namin naglalaro, nagsasakayan sa likod. Mm. Maya-maya may humihiyaw na na sinabi nalulunod na. Mm. Tumakbo na kami. Nagdala kami ng salbabida, hinagisan ko ng salbabida, siya naman sumisid na agad para maabutan yung ibang bata na yung iba kasi palubog na.
Bigla daw tumaas yung tubig. Totoo ba talaga yun?
Dahan-dahan lang po taas ng tubig.
Aminado ang lokal na pamahalaan ng Norzagaray na taon-taon ay may namamatay na naliligo sa Bakas River. Pero malaki raw ang ibinaba ng bilang nito mula nang maglagay sila ng mga babala at mga rescue teams. Nagkataon lamang daw na dayo at di kabisado ng mga kabataan ang ilog. Posible rin daw na nagpakawala ng tubig ang Angat Dam, kaya't naging bigla ang pagtaas ng tubig.
Meron talagang may malalim doon, may mababaw. Natapat sila doon sa malalim na lugar, pero natapat din na medyo tumaas yung tubig.
Bagamat masakit man para sa mga magulang ng mga biktima ang nangyari, wala daw silang magagawa kundi tanggapin ito.
Masakit na mawala ng anak. Masakit isipin kung saan ko kukunin yung pinansyal na pangtutustos dyan sa pagpapalibing. Masakit dahil habang nakikita ko yung kakambal niya na nag-iisa na lang. Mahirap po tanggapin.
Umaaksyon, Dindo Flora, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.